Ako si Elai, full-time mom. Lumalaban para sa pamilya. Kahit nga hindi pa natunog ang aking alarm ay bumangon na nga ako dahil nga hindi rin naman ako makatulog ng ayos. Ngayon na nga kasi ang alis namin ni Ellie at kami nga ay pupunta ng Taiwan para nga dalawin namin ang Daddy Patrick. Nagkanaw na nga ako ng kape dahil nga kailangan-kailangan natin to dahil nga halos wala nga tayong tulog, parang wala pa ngang dalawang oras mga mamshis. Pagkatapos ko nga magkanaw ng kape ay sabi ko nga ay kakain na rin ako. Alam mo naman, takot tayong magutom. For the kain na nga ang person at one thirty na nga yan ng madaling araw. Maya-maya ay darating na yung susundo sa amin para maghatid sa amin sa airport. Nag-half bath na nga lang ako dahil nga ayokong mabasa yung aking buhok dahil nga ito nga ay aking kukulutin. Ito nga ang pangkulot na ito ay nabili ko nga sa Shopee mga mamshis. Alam nyo ba, sobrang mura lang nito. Nasa two hundred fifty lang siya, ay maganda naman. Kung gusto nyo rin po bumili ng ganito ay ilalagay ko po sa comment section yung link mga mamshis. Ay i-check out nyo na po yan sa Shopee.
Wow.
Nag-start na nga ako mag-ayos niyan mga mamshis at nakapagbihis na din ako. Si Ellie naman ay binibihisan na din ni nanay. At ayan na nga, ready na nga ang batang ito. Buti na lamang ay hindi nga siya nag-alboroto kahit alas dos pa lang ng madaling araw niyan mga mamshis. At eto na nga, nagkulot-kulot na nga ako para naman mabago-bago naman yung ating itsura at para naman mabighani ang Daddy Patrick kapag nakita tayo. Kung naaalala nyo nga mga mamshis ay di ba nagpaayos nga ako ng buhok. Kaso naman alam nyo ba ilang araw pa lang ay bumalik na ulit ang aking buhok at hindi naman pala maganda doon sa aking pinagpaayusan. Dahil nga naging buhaghag nga ulit yung aking buhok ay sabi ko nga ay ikukulutin ko na lamang ito para naman hindi naman masyadong halatang pangit. Huwag nyo na lang ako i-bash mga mamshis ay hindi naman talaga tayo maganda. Nagfi-feeling maganda lang. At andyan na nga yung susundo sa amin, kaya nga sabi ko kay Ellie ay magpaalam na siya kay nanay at kay tatay. At ayan, nagkiss na nga. At talagang mamimiss ng dalawang matandang ito itong batang ito dahil ito lang talaga ang nagpapakulit at nagpapasaya dito sa loob ng bahay. Sobrang love na love naman din talaga ni Ellie itong dalawang ito at kung pwede nga daw ay isasama nga daw namin sila sa aming pag-alis. Isa-isa na nga naming nilabas ang aming mga maleta dahil na andyan na nga daw yung maghahatid sa amin. Sakto naman po ang dating niya, ang usapan po kasi namin ay three A M po kami susunduin. Hindi nga po namin siya kilala dahil nahanap lang nga po namin siya sa Carpoolers in Cavite na group. Kung taga Cavite po kayo at naghahanap po kayo ng car rental ay pwede nyo po siyang i-message. Ito po yung mga infos niya.
Nag-start na nga po kaming magbiyahe at yan nga po ay alas tres na nga po ng madaling araw. Goodbye na Cavite for now. See you soon, Daddy Patrick. Medyo hirap lang talaga ako kay Ellie kapag nagbibiyahe ng malayuan dahil nga lagi siyang nagsusuka. Kaya nga hindi talaga pwedeng kalimutan ng plastic at lagi talagang naka-ready yan dahil hiluhin nga itong batang ito. Fast forward nga ay nag-Cavitex na nga lang kami at eto nga magbabayad na kami ng toll fee. Sobrang bilis lang talaga ng biyahe namin at syempre nga dahil nga madaling araw pa lang ay wala pa nga masyadong sasakyan at wala pa ngang traffic. At eto na nga, sobrang bilis lang, maya-maya lang ay nandito na nga kami sa N A I A Terminal three. Ay nako, hindi nga talaga ako nagkamali. Alam nyo bang nakadalawang suka nga si Ellie bago nga kami makarating dito? Nakakaawa naman talaga ang bata at nanlambot na nga agad, hindi pa nga kami nakakasakay ng eroplano. Struggle is real po talaga mga mamshis dahil nga po napakarami nga po naming dalang mga gamit. Tapos syempre meron din po akong kasamang bulinggit. Nagkuha na nga po kami ng push cart para nga po dito nga po namin ilalagay yung mga gamit namin para isang tulakan na nga lang po. Buti na nga lang din ay malaki na si Ellie at saka madali na siyang makaintindi. Alam niya na yung mga gagawin namin at lagi niya nga rin akong tinutulungan. Pinapasok na nga po kami sa loob pagkatapos po namin ipakita yung aming flight details. Pagkapasok nga po namin ay una po kami munang pumunta dito sa bayaran ng travel tax. Hinanapan po kami ng mga requirements, birth certificate ni Ellie, marriage certificate namin ni Patrick, tsaka po yung kanyang O E C. Kaya nga po tag three hundred lang po yung binayaran namin ni Ellie, bali six hundred po yung total na binayaran ko sa travel tax. Pagkakuha ko nga po ng resibo ay dumiretso na nga po kami dito sa pagpapacheck-in ng aming mga bagahe. Buti na nga lang po ay maaga nga po kaming nakarating kaya nga po hindi pa po masyadong mahaba yung pila at madali lang po kaming nakapagpa-check-in. Super duper excited na nga po ang batang ito at siya na nga po yung nagtanggal ng kanyang maleta at inuna nga po yung kanya at baka daw maiwan. Pagkatapos nga po namin dyan ay nagpunta naman po kami sa immigration. Wala nga po kaming video dahil nga po bawal po mag-video sa immigration. At eto nga po yung oras ng flight namin, Taipei, seven forty-five A M Nag-C R nga po muna kami ni Ellie dahil ihing-ihi na daw po itong batang ito. Pagkatapos nga po naming mag-C R ay umupo muna po kami dito sa upuan at magkakanaw muna ako ng gatas ng batang ito dahil alam ko pong gutom na gutom na rin ito dahil nga po nagsuka nga po siya kanina. Kumain na nga po muna siya ng biskwit at naubos niya nga po ito at saka po yung kanyang gatas. Ako naman ay kanina ay kumain na rin naman ng kanin bago umalis kaya busog pa na naman ako. Pagkatapos nga po namin ay naglakad na nga po kami. Medyo mahaba-habang lakaran nga po dahil hahanapin na nga po namin yung aming boarding gates number one oh one po. At nakarating na nga po kami at sarado pa nga po dahil maaga pa naman. Kaya nagstay muna kami dito at antayin lang po natin mamaya magpapapasok na po yan kapag po oras na po ng flight natin. Dati nga po ay pumupunta lang po tayo sa Taiwan para magtrabaho dahil nga po matagal na din po akong O F W dito. Pero ngayon nga po ay pupunta po tayo dito dahil nga po turista na tayo.
Turista po muna, hindi artista. Charis. Two weeks nga lang po yung bakasyon namin ni Ellie dahil nga po wala po kaming visa. Pero sana po sa susunod nga po ay makapag-apply po kami ng visa para nga po mas matagal po nga po ang pag-stay nga na po namin dito sa Taiwan. Sobrang tagal nga po nung pinag-intay namin, two hours nga po bago magbukas yung boarding gates. Buti na lamang po ay meron nga pong playhouse dito kaya nawili-wili nga po si Ellie. Sayang-saya nga po yung bata dahil nga po nakakita nga po siya ng airplane ng malapitan. Sa wakas nga po ay binuksan na nga po yung boarding gates at pinapasok na nga po kami at talaga namang ang tagal-tagal na nga po ng aming pinaghintay. Una nga po kaming pinapasok dahil nga po nasa zone one po kami ay halos katabi na nga po namin yung piloto. Charis!
Come aboard.
two A two B po.
Hello. Good morning. twenty-eight four to the last row. Row two, window seat. Sir?
Anak, doon ka.
Welcome aboard po.
Ayan, super happy na nga po ni Ellie dahil nga po nakasakay na nga po siya finally sa eroplano.
Wow.
Puputulin na po namin yung video dahil ito nga po yung part one. Panoorin niyo po yung part two namin mga momshi. I-upload po natin yan next mini vlog natin. Marami pong salamat sa inyong panonood at abangan niyo po yung mga susunod namin mga videos at susunod na po yung asawa reveal at makikita niyo na po ang Daddy Patrick. Sige po, marami pong salamat. Bye-bye!